Kami rin, be.
Posing ka. Posing, posing, posing.
Eh, may pocket chip ba kayo? Lagyan ko lang.
Hindi ko sila kaharap eh.
Wait lang, wait lang. Baka wala na. Meron kayo wala?
Oh, sige ma. Hawak dalawa. Hawak, hawak, hawak.
Sige na, sige na.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ayan, mag-uumpisa na ang raffle ni Voltz.
Di ba sabihin nyo na yung mechanic?
Ah, meron na.
Gaganon lang. Type. Jumble word.
Ayan na si Madam Diwata.
Pero, alam mo yung tatawag sila, ay ma'am, salita ko na. Laki ng ulo mo kayo, tama ba yun? Hindi ako sa usapan natin. Kasi yun ang ako sa kasi sana pag-isip lahat. Umalis na sila sa akin. Kaya nag-challenge ko, pamigay kayo, go. Pamigay kayo lahat dyan, go. Kasi mamaya may wala kang ano. Kaya sabi ko, i-explain ko lang sa kanila na kung ano yung magagawa nila na natin yan kung ginawa ng kanila. Okay lang. Okay, sige.
Mga kumakain dito.
Ayan, nandito pala yung taga-ihap. Ito yung niregalo kay Diwata, guys. Wala pa daw ang kuryente na pagsasaksakan. Ayan. Ayan, guys. Guys, ayan. Eaters Grill. Kay Madam Diwata pag oras ngayon is 8:48 a.m. Magna 9 na siya, ganyan. So, ganyan kadami. Saan na si Diwata? Tago na naman si... Ayun, nag-cashier na naman si Diwata, guys. Yan si Diwata, guys. Oh, nag-cashier. Ayan yung pila. Putol-putol siya sa umaga.
Yan. O, overload. Diretso ka na doon sa nagbibigay ng overload. Bigay, pakita mo lang staff. Diretso ka sa nagbibigay ng overload. Next! Overload chicken 220. Dalawang staff. 220. Soft drinks yan. 220. Isang chicken, isang overload. Ay, dalawang overload. Ay. Isang chicken, isang overload. Chicken, isa naka-black. Overload sa unahan. Next. Dito akin nabayad muna, 100. 300. 420. Ako sa akin. 20. Oh, isang chicken, saka tatlong overload. Ano to, overload? Punta ka na doon. Next! Chicken, isa kay Kuya, chicken, saka overload, tatlo. Dito, kumuha ka na ng chicken dito.
1, 2, Dito pala banda ang ICT delivery ni Diwata. Sa mga magpapadeliver. Ha? Ganda ng bintana, oh. Ah, may kortina na.
Light the sky like you need to light my life. We can do. I know we both can get it right tonight. I can tell by looking in your eyes.
Sir, ano yung sa ano sa may nag-sponsor kay Diwata sa ano? Dental niya?
Ha?
Sa dental?
Ay ano po?
Kay Diwata may nag-sponsor?
Ah, meron.
Ah, saan yun banda, sir?
Sa ano lang yun, Star Mall.
Ah,
Ano siya? Exquisite Advanced Dental Center.
Ah, kanina nakita ko sa vlog eh.
Ah, nakita mo?
Andun kayo kanina.
Oo.
Ah.
Yun, galing kami kanina doon.
Ngayon, andyan po siya, sir. Tulog.
Ah, nandyan sa loob.
Ah, thank you, Sir Alvin. So, ayun nga ang sabi ni Sir Alvin, galing sila sa dental sa My Star Mall sa Boulevard. Tapos ngayon, ayan si Don Diwata tulog. At pagod siya. Marami nag-aabang sa kanya dito ng mga supporters.